So ayan, isang magandang morning sa atin lahat. Ayan, kukuha tayo ng puso ng saging, mga ka-farmers. So wala tayong maulam na. Ayan, puro isda na lang ang ulam. Kaya kukuha tayo ng puso ng saging, mga ka-farmers. Ah, may nabuhay ditong munggo. Ayun, oh, maganda sana yung munggo. Ang problema, inuod. Ayun na puso, oh. Ayun. Ay, puso, oh. Layo nga lang. Saging, oh. Ayun. Ha? Munggo na lang dyan? Munggo. Inuod nga lang? Inuod.
Ay, may sabog na yan?
Oo.
Hindi ni rotor?
Hindi ko ito yan. Doon na, maganda. May taas. Ayun, oh. Ulam. Ayan guys, oh, daming bunga ng kalamansi.
Ayun, ang dami oh. Hindi nakukuha. Ang daming bunga oh. Malaki pa naman ang bunga. So guys, yung ating langka. Kaunti ang bunga ngayon. Pero malaki siya. Ayan oh. Dalawa. Isa. May maliit dito. Ayan. Bali nakakuha na kami ng isa dito eh. Ito. Kaunti lang ang bunga niya. Hindi katulad ng nakaraan na marami yung bunga niya. Ngayon konti lang. Guys, so pakain tayo ng manok. Mga sisiw. Ang binlid. Papakain din tayo ng isda. Darak. Darak ang pakain natin dahil madaming darak. So ayan guys. Papakain tayo ng isda. Ayan. Ito guys ay sari-sari ang isda. Ang daming isda ito eh. Ayan, sari-sari Taiwan, karpa, dalag, yan, tilapia. Ang dami maliit ito yun. Ang daming kumakain ng maliit. Ayan guys, so may bunga na yung mangga natin. Ay, may bunga. Magulang na ata yung mangga natin. Ah, magulang na nga siya. Ayan o. Pwede nang pitasin.
Ayan o. Pwede nang pitasin yung mangga. So ayan guys, pauwi na ulit tayo ng bahay. Dahil nagpakain tayo ng isda. Ng isda sa palengke. Bago nagkuha tayo ng puso, mauulam. Ayan. Uwi na tayo ng bahay. Ito po yung kulungan namin, yung mga kulungan ng baboy. Ayan. Manok. So yun lang mga ka-farmers.